Mami! Luto kay Daddy.
Aw, amo ba? Ay.
Kani minudmod ko na na ako pamayon, dili pa makita. Power up! <laughs>
Tapos mo kaon, buligan mo ako paglaba, ha?
Me.
Ano? Bumalik na pagkaon mo.
Me.
Ano naman? Sabi ko, magdali ka na kay mahugas pa ako. Hmm.
Me.
Ano? Dali ka nagkakaon sa maayo. Dumali ka na sa pagkakaon mo kanina ka pa. Ano kay? Magbulig ka pa sa paglaba? Mahugas ang pa daw. Maligpit pa ako sa niyan. Daw, sura. Sura.
Mami.
Ah. Ano?
Mami!
Ang sabi ko sa imo, dali ka sa pagkaon mo, kay maluto ka pa, mahugas ka.
Napasagot ko ng luto ko para sina sa TikTok baka ang tani man, mapansin mo man, itong ginasugat sino oh. May luto kay Daddy.
Aw, amo ba? Ay.
Kani minudmod ko na na ako pamayon, dili pa makita.
Oo, pa nang sabi?
Wala sa bayaw na.
Nagsabi ka tani, nang pala gusto mo.
Wala kaning gana man magkaon.
Kaya ka dilapon.
Ayaw na. So yun guys, sa shout out gali kami sa kan Glenda Bangalisan.
Kag sa Sabater family.
Shout out man kay Chok Martin M B. Amo na na shout out na namon.
Shout out sa family Rilano from Cagayan Valley.
Shout out man sa Drio family from Sugong, Balino, Masbate.
Shout out kay Madeline Sanay. Hello.
Tapos shout out man sa family Rio from Putuson, Balino, Masbate. Yun lang guys.
<laughs>
So guys, damo-damo gali na salamat sa waran. Ito na ito.
Ikaw?
Ah, ito, ikat mo lang.
Yun lang guys, damo-damo galing na salamat sa tanan na nagasuporta sa amon vlog kag sa waran sawa na pagsuporta tag sa mga bago namon na followers, shout out sa inyo. Kung gusto niyo naman pa shout out, i-comment nyo lang below. Salamat.